Alright mga idol, ano? Merong dumayo dito sa atin mga idol. Gustong subukan yung Raider natin. Makipag friendly gauge mga idol, company stock. Ay, hindi, company sealed mga idol, ano? Naka rim set na. Ayan. Gustong makipag friendly gauge mga idol sa Gustong makipag friendly gauge sa Raider natin mga idol. Ayan yung Raider natin, no? Ayan. Gustong ma-try ni idol. So abangan nyo mga idol ang full video mga idol, ano. Siyempre um, pagbibigyan natin si si sir, ano, kasi friendly gauge lang naman eh. Gusto niyang matry yung unit natin. Kasi nakikita niya daw yung mga videos natin na sumisibak din tayo ng mga kapwa company sealed natin na Raider F I, ano. So ayan mga idol, ang tindigan. Para maniwala kayo mga idol na stock engine to mga idol, ayan, oh. Yung kanyang rear sprocket forty-one yan mga idol, forty-one. Yan, forty-one yan mga idol. Ayan, oh. So fourteen forty-one, pang two oh one to mga idol, malakas. Hirap na hirap tayo dito siguro sa ano, sa two oh one mga idol. Ang motor natin naka-mags pa. Abangan nyo mga idol ang full video. Friendly gauge lang naman eh. Uy, sticker ni Idol B-Man. Shout out Idol B-Man, ano? Isa sa mga pinakamalupit na super load ng Mindanao. Right. Shout out pala natin si ano mga idol, ano. Binigyan tayo ni Dino Jensen ng sticker, ano. Yan. Thank you Sir uh, Kimwell, ano, sa napakalupit na sticker mga idol, solid.